Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinasabing trade package ng Golden State Warriors para makuha nila si Jimmy Butler. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pinakahuling inilabas na update patungkol sa trade ni Rui Hachimura. Ayon nga po mga katrops sa inilabas na balita ng isang N B A insider, na-realize na nga po ngayon ang front office ng Golden State Warriors na kailangan na nga po talaga ng kanilang team na kumuha na ng at least isang bagong superstar na maaari nga po nilang itandem kay Stephen Curry. Hindi na rin naman nga po nagiging sapat ngayon ang kanilang kasalukuyang lineup sa pag-contend sa Western Conference since halos lahat nga po ng mga koponan dito ay patuloy na nag-i-improve, kaya kailangan na rin naman nga po nilang makipagsabayan sa pagpapalakas ng kanilang koponan. At isa nga po sa mga paraan upang magawa nila ito ay sa pamamagitan ng pagkuha ng bagong superstar sa isang trade ngayong offseason. As of now nga po mga katrops ay wala pa nga pong malinaw na plano ang Warriors, ngunit isa nga po sa mga move na kinukonsidera na nga po nilang gawin ngayon ay ang pagkuha kay Jimmy Butler mula sa Miami Heat. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita, maaari nga daw pong gamitin ng Golden State Warriors ang kanilang mga manlalaro na sina Andrew Wiggins, Kevon Looney, Brandin Podziemski, Moses Moody at dalawang future first round picks. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa pinakahuling inilabas na update patungkol sa trade ni Rui Hachimura. Dahil nga po mga katrops, expected ng Los Angeles Lakers na mahihirapan sila ng sobra sa pagkuha ng bagong superstar ngayong offseason, ay kinukonsidera na lamang nga po ng kanilang team ang ideya na pagkuha na lamang ng kanilang front office ng mga role players sa trade market o di kaya sa free agency market. Bukod rin nga po dyan ay pinag-iisipan na rin naman nga po ng kanilang team ang posibilidad na pagpapanatili nga po nila kina D'Angelo Russell at Austin Reaves. Yes, hindi nga po nila bibitawan pa ang dalawang ito ngayong offseason either sa loob ng free agency o sa pamamagitan ng isang sign and trade deal. Mismong si Anthony Davis na rin naman nga po ang nagsabi na kailangan pa rin nga po niya at ng kanilang team ang presensya nga po nilang dalawa sa susunod na season. At dahil nga po mga katrops ayaw ng isakripisyo ng Lakers sina D'Angelo Russell at Austin Reaves, ay ang nag-iisang player na lamang nga po na pwede nga po nilang gamitin ngayon bilang trade assets ay walang iba kundi si Rui Hachimura. Sa ngayon nga po ay siya na lamang ang pwede nga po nilang i-offer sa ibang team upang magawa nga po nila ang kanilang plano na pagkuha ng mga bago at mas magagaling na role player ngayong offseason. Kaya asahan na nga po ninyo na mapapabilang nga po parati ang pangalan ni Rui Hachimura sa mga trade na ilalabas sa mga susunod na araw.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.